Una, pro-God. So tayo po ay naniniwala sa Panginoon at uh, pro-country, mahal niya ang ating bansa. Ang CIBAC Party-list talagang pinaglalaban kung anong kapakanan po natin bilang citizens. No? Kaya kung may mga batas po na hindi dapat, no, uh, hindi dapat maipasa, lalo anti-God na bills, eh talaga pong lumalaban po ang CIBAC Party-list. And then pro-family. So, ang mga ini-sponsor po ng mga batas, talaga nakakatulong. Kagaya po ng nabanggit ko po kanina na Doktor para sa Bayan Law. Eh, matalino yung bata, pero wala naman pong sapat na pagkuhanan po ng uh, gagamitin. Eh, napakaganda po ito. At uh, ang uh, isusunod na po dito eh, engineer para sa bayan, lawyer para sa bayan, no? So, magkakaroon po ng pag-asa, hindi lang po yung mismong mga bata na walang kakayahan ang mga magulang, kundi yung pamilya. Kagaya rin po namin, nasa biyaya ng Panginoon mula sa mahirap na pamilya, ay nagkaroon din po tayo ng pag-asa, no? Dahil nakapag-aral din po tayo.
Sarap po sa feeling ko.
<laughs> Sarap po sa feeling nun.